Ohoy, tagumpay na si Pading Biboy. Ay sa wakas, matutulungan na rin si Baby Boy na ito na, ini-schedule na po ang check-up niya. Ang sunod po niyan ay operasyon na. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tumulong. Alright mga ma'am sir, kumusta po kayong lahat? Aba, ay Lunes na naman. Di up ko na naman baga. Sakto laang, marami tayong gagawing importanteng mahalaga. Naron, gising na si Master. Ah, si Caleb ay tulog pa. Gising na anakin at mauwi daw kayo sa Dangkalan, sabi ni nanay mo. Dati kasi baga ay kapag day off ko ay nauwi talaga kami doon sa Dangkalan. Ay ngayon ay marami akong gagawin kaya sila Master na laang muna. Oh, kita mo na yan at naya na si Ninong Primo. Sinundo na nga ako tanghali na daw na maigi. Nagpunta kami doon sa bahay nila Pading Biboy Kilas. Oh, naalala niyo pa si Pading Biboy, isang dakilang ama. Pinagaya ko na nga at kakausapin na ni Kuya Alvin tsaka nung sekretara ni Madam Josie Taliado. Pagkatapos namin doon ay pumunta kami sa sentro at nagugutom daw si Ninong Primo. Napadaan kami dito sa park ay may pa-payout si Madam Josie. Solid talaga. Maya-maya ay pumunta na kami doon sa bahay ni Kuya Alvin at nanghiram na nga kami ng service at susunduin na nga namin. Naron, sasakyan ni paring Ulan ang nakastahan naming hiramin. Eksaktong maigi. Pagkadating namin doon ay nakagayak na sila ay dilarga na kaagad. Sa mga hindi po nakakaalam ng kwento nito ni paring Biboy, iba ang dedikasyon niya ni Padi. Naglalakad yan sampung kilometro araw-araw papunta sa trabaho para makatipid nga ni. At itong anak nga ay walang butas ang puwet. Gusto niyang mapaoperahan sana. Ay naikwento ko dito kay Kuya Alvin Taliado ay labas-pasok ako dito sa bahay nila ay saktong-sakto at madali silang lapitan ay di inilapit ko na diretso. O na ito na si Madam, sekretary ni Ma'am Josie. Hindi pa nag thirty minutos ay tapos na agad, walang kabagay-bagay. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ay saktong-sakto at wala pa mga school supplies, binigyan na rin para dire-diretso na. Sakto naman at tanghali na ay di dito na daw kami kumarain. Ay nagkaigi pang maigi. Naroon ang sandok ko, pamaolo, parang nasa pistahan laang. Oh, ay ano pa naman, kumain na po tayo mga ma'am sir. Maraming maraming salamat po Lord sa lahat ng blessing at pag-iingat mo sa aking mga mahal sa buhay. Maraming maraming salamat po ulit Kuya Alvin. Ang sarap ng pagkakadali ng mga ulam. Kitang-kita yung saya doon sa mga bata ay oh. Ah, ay sana naman po ay maging tagumpay ang operasyon nito ni Baby Boy. Naron, ayos na. Ay di hinatid na rin namin sila. Bale sa Miyerkules po ang check up. Ah, ay si paring Ulan din ang driver sa Naga. Sagot po yan lahat ni Kuya Alvin Taliado. Papunta at pabalik, aba, ay talagang solid. Narito, pagdating namin sa kanila inapansin ko ay meron pala siyang bike kaya lang ay sira. Sige anakin, gagawa natin ng paraan para anakin hindi ka na maglalakad. Maya-maya lang ay nagpaalam na rin kami. Handa, pasilip daw sa shop kung marami nagpapagupit ay puno. Salamat pa ding Ulan. Oh, salamat din Ninong Primo. Nung okay na ang lahat ay umuwi na muna ako sa bahay at ma-idlip anakin ako. Makabawi-bawi naman sa ginawa sa akin ng insomnia. Tapos ay nilabas ko naman yung aking Ford at matagal ko nang hindi ito nagagamit. Ay anak ng makadra-drive naman kako. Ah, ay laban na ito sa pistahan kahit saan. Umulan o umaraw ay talagang susugudin namin kayo. Sige daw, saan daw ang may mapuntahan dyan? Yung maraming shorty. Ay Anak ng may mga padila, ay pagkagaraganda naman talaga ni four D. Nang mamaya-maya ay may sumigaw, ay nagising ako. Kagaraganda na ng panaginip ko ay. Anong ngalan din? Joke lang kay kumparing Kobe Fajardo yan, hiniram ko lang. Aba, ay binibinta yan. P M nyo lang si paring Kobe Fajardo. Pagkagising ko ay wala na anaking init. Ayusin na nakin natin paring Ator yung kabilang pwesto. Samahan mo anakin ako at tulungan mo na rin ako diretso. Ah, ay ngayon July fifteen po ay mabukas na itong kainan ko sa tapat ng C N C. Baka naman mga ma'am sir. Pagkatapos ay nagpagasolina na ako at susunduin ko na nga sila master. Kada umuwi ako kala master, napapadaan ako dito sa fried chickenan. Ang sarap kumain ay bagay ganito ang tanawin. Maya-maya lang ay nakarating na rin ako doon na ito, may buto ng langka, nilaga. Ay napakasarap niyan, paborito ni Caleb yan, tingnan mo. Naron, pinagtatakab na. Ah, ay tara na nakin at gagabihin tayo. Oh, shoutout dito sa ninang namin.
Aba, ay shoutout na rin kay James Ariel ng Dalas, kay Marjay Sanchez at Sanchez family ng Purok Uno Dalas din. Kay Chong Rodel Villegas ng Dagit, tsaka sa family Villegas at Silada. Kay Kuya Mong Marmar ng Pulang Diablo, shoutout po sa inyo.
Oh, narito, kinabukasan na ito, Martes na, may nagpaabot na naman ng tulong, may nagbigay ng limandaan, si Starboy. Starboy Aesthetic, maraming salamat sa iyo, bossing. Solid ka talaga maigi. Oh, pauwi na, nasira pa yung motor ko. Nagpaayos ako dito sa classmate ng aking kapatid na si Kuya Pablo. Oh, ay di paano mga ma'am sir, hanggang dito na lang po muna. Maraming maraming salamat po. Sana po ay palagi kong nasasayang yung mga oras ninyo.